And what's up mga kapitbahay, no? Dating gawi tayo. Okay, mayroon tayong isang katanungan mga kapitbahay. Galing to sa isa nating subscriber. Actually, hindi lang to isa mga kapitbahay. Meron na dating nagtanong nito or meron na mga nagtatanong, hindi ko lang naisagot. So ngayon, dahil naipon na, madami nang nagtatanong, sasagutin natin, gagawa natin ng video ngayon. Kaya yan yung topic natin ngayon. Okay, so ang topic natin for today is pfsense ulit. Ano? Dito sa network natin. Okay, ang katanungan po niya is, bakit daw naglagay siya or bakit daw naglagay siya ng pfsense doon sa existing network nila, bakit daw hindi gumana? So tinanong ko po siya bakit, or tinanong ko sila kung bakit, kasi ang dahilan daw, meron daw silang existing na network, which is meron na silang router, which is gumagamit sila ng MikroTik or gumagamit sila ng ibang firewall, like for example FortiGate. Yan po yung tinatanong nila kasi eto para to dun sa mga tropa nating IT baguhan, kasi ang ginagawa nila, nagte-testing sila or nagtatry sila ng pfsense kasi gusto nila maggamit ng pfsense para makatipid yung kumpanya nila. Pero ang nangyayari, hindi raw gumagana or hindi sila makapag-forward sa labas. Bakit daw hindi gumagana? Okay, so yan yung pag-uusapan natin today. I-explain ko ng konti or ituturo ko kayo ng konti bakit hindi gumagana. Ano nga ba ang dapat na tamang setup para gumana ang ating pfsense? Okay, so let's go. Kung gusto mo ng mga ganitong video, stay tuned. At saka kung gusto mo makapanood ng mga ganito, don't forget to hit that. You know, alam nyo na. Okay, so maraming salamat sa suporta. Kaya let's go. Pag-uusapan natin ang katanungan ng mga subscriber natin. Okay, let's go. Ayun na nga mga kapitbahay, no? Kunwari, for example mga kapitbahay, ikaw isa kang IT, tapos meron kayong existing na network sa office nyo. Like for example, katulad nitong sa akin, meron akong Netgate, pero assuming na kunyari sa inyo, hindi kayo naka-Netgate, magpa-practice ka pa lang ng pfsense yan. Kunwari, yan, ganyan, mayroon akong firewall, tapos yan, dyan sa mga switch ko na yan, pwede ka nga ba daw magsaksak or pwede ka nga ba magsaksak ng pfsense dyan kahit saan dyan para i-test or gumana. Okay, so may scenario po kasi yan mga kapitbahay. Katulad nito, for example, itong network na dinrawing ko, ipapakita ko sa inyo. Yan yung network na yan. For example mga kapitbahay, ito yung existing natin, hindi to pfsense. So, ang gagawin niya is, naglagay siya ng pfsense dito. Dito, yan. Naglagay siya pa, tapos dito niya sinaksak. Okay, so hindi po yun pwede mga kapitbahay. Ang mangyayari po kasi dyan mga kapitbahay is, magko-conflict yan. Siyempre, dapat kapag may firewall ka, iisang network lang, tapos meron lang kayo mga VLAN dito. Like for example, pag nag-create ka ng pfsense, ikakabit mo dyan, gagana yon. Like for example, nagkabit ka ng, kunwari, yan yung existing network nyo. Ayan, kunyari, yan. Tapos, kinabit mo yung pfsense dito. Ayan, tapos, naglagay ka ng panibagong switch. Naglagay ka ng panibagong switch dito. Tapos, kinonek mo yung switch na yan dito sa pfsense mo. Ayan, tapos naglagay ka ng PC.
For example, yan, naglagay ka ng mga client dyan. Kunwari yan, naglagay ka ng client dyan. So, gagana po talaga yan mga kapitbahay. Gagana talaga yan. So, ang mangyayari dyan, gagana yan. So, pero, etong mga PC na to, hindi yan magkikitaan dito. Siyempre, matic yan. Tapos, obvious naman, di ba? So, ibang network yan. Like, for example, ang network mo dito, ang subnet mo dito is 0 dot something. Tapos, ang subnet mo dito is 2 dot something. Okay? Or, I mean, 172 dot something, ganun. So, yan, magkaiba talaga yan. Pero ito, matic yan. So, supplyan niya ng internet yan. So, makakapaggawa ka ng internet, makaka-create ka ng rules, makaka-create ka ng vlan dito, pero magkahiwalay yan. Okay? So, ang problema naman ngayon, mga kapitbahay, kunyari, eto, kunwari, gusto mong i-forward palabas, i-port forward mo siya dito, i-forward mo siya na, kunwari, mag-RDP ka, so, i-forward mo yung port. So, hindi po yun possible, hindi yun talaga lalabas kasi naka-NAT din yan dito sa existing mong firewall. Okay? So, kunwari, mag-forward ka, ang kinukuha lang ng public IP, hindi siya naka-public IP. So, ang kinukuha niyang IP dito sa one side ni pfsense is local IP lang neto. So, hindi yan. Hindi talaga yan tatagos kasi hindi siya naka-public. Okay? Ganyan po yung scenario nila, kaya hindi gumagana. Gagana yan. Lahat ng features ni pfsense, gagana yan dito. Mag-e-effect yan dito. Pwede ka mag-PF blocker, pwede ka mag-create ng rules, pwede ka mag-limit ng bandwidth, lahat pwede mong gawin. Pero ang magiging problema dyan is hindi ka pwedeng mag-forward palabas. Okay? So, yan yung pinaka problema na na-encounter nila dun sa pagsiset up nila o sa pagtatry nila. Okay? So, paano, ano nga ba ang dapat mong gawin para mapagana mo? Like for example, kahit may existing network ka, tapos may pfsense ka, nag-create ka ng bago, ano nga ba ang mangyayari? Or ano nga ba ang pwede mong gawin para makapag-forward ka palabas? Okay? So, ganito po ang gagawin mo mga kapitbahay. Kunyari, yung internet mo na to is naka-static public IP yan, which is kunyari, naka slash 30. So, may apat ka na or dalawa kang public IP. Pwede mo ang gawin mga kapitbahay is eto. Pwede, ang gawin mo dyan is dito mo siya ikabit. Kunwari, may isang port pa dito, pwede ka ikabit na ganyan. Yan. So, gagamitin mo yung available or usable IP mo na available para makapag-forward ka. Dito ka magkabit. Tapos yan. So, yan, automatic yan. Pwede ka na mag-forward palabas. Pwede mo na ma-access sa labas ng PC na to kapag ganyang setup. Pero kung nga dito mo siya ilagay, hindi pwede yon. Okay? So, parang ang magiging labas niyan is double NAT na. So, wala na. Naka-block na yan. Okay? So, dapat ang gagawin mo is dito ka magsasaksak sa public para makapaglagay ka ng public IP dito sa one side. Okay? So, pwede mo na yun gawin. Pero, hindi pwede na dalawa ang firewall or router sa iisang network. Hindi talaga yun gagana kasi meron pang isang katanungan, ang isa nating subscriber, ang tinatanong po niya is meron silang existing na MikroTik. So, ang gagawin niya is ang magmamanage ng captive portal nila at saka limiter at saka yung vlan is pfsense. Hindi po pwede yun. So, kung gusto mo mangyari na ganon, si MikroTik, meron din naman yung captive portal, may voucher code, meron din yung vlan, pwede ka rin mag-create ng mga VLANs. So, iisa lang dapat sa kanila ang pipiliin mo, hindi pwedeng sabay ang dalawa. Unless, kunwari, ibang building to, pwede mo yung gamitan ng ganyan. Kunwari, ibang building to, tapos may firewall ka rito, gusto mo may firewall din sila dyan, gagamitin mo lang yung public IP nito na available, pwede yan dito. Or ito, pwede yan dito. Pero kailangan dito, may public switch ka dyan. Yan, sa gitna nila. So, ang mangyari dyan is, ganito ang mangyari dyan. Ganito ang mangyari dyan. Ito, dito nakakabit. Ito, dito nakakabit. Yan. Tapos, si ito, dito nakakabit. So, may public switch ka dyan. So, lahat, kapag sinet up mo yung public IP dito, pag sinet up mo dyan, automatic, babasahin niya kasi naka-public switch. So, kunyari, eto, gusto mo tong i-public para makapag-forward ka o makapag-create ka ng public port forwarding, pwede mo ikabit yan dyan. Simula dito. So, mamili ka na kung kaninong usable IP ang gagamitin mo, or sa ISP1 ba or sa ISP2. Pwede yung ganong setup. Para kunyari, kabilang building mo, mayroon ding firewall or ibang company yun, pwede yun, pero iisang dito pa rin dumadaan sa ISP mo. Yan, pwede po yun mga kapitbahay. Pwede mong gawin yun na ganong setup. Pero kunyari, ang gagawin mo, isasabay mo siya rito, hindi pwede. Kailangan isa lang ang firewall sa iisang network. So, magbi-VLAN manage ka lang, kaya pwede mo siyang isegregate through core switch. Okay? So, ang karagdagan pa is, mayroon din nagtatanong sa akin, ano nga ba ang purpose ng core switch? Okay? Ang core switch, yan, pwede, si core switch, yan yung magmamanage ng vlan mo. Tapos, siyempre, automatic si core switch dapat mas mataas yung mga specification niya kasi dyan mo rin ikakabit yung mga server, kakabit mo yung mga IoT device mo na main, or basta yan yung magsiserve, yan yung magsisegregate. Kunyari, may switch ka pa dito na isa, pwede mo lahat ikabit yan sa core switch para dyan lahat i-manage. Okay, so sana may naintindihan kayo or sana na-gets mo ng isa natin or ng mga subscriber natin na nagtatanong about dito. Okay, kung gusto nyo mag-practice ng pfsense tapos makapag-forward kayo pero may existing kayong network, pwede mong gawin na ganitong style. Yan, may public switch dyan, dyan mo ilagay, tapos gagamitin mo yung isang usable IP na hindi ginagamit dito sa pfsense para makapag-test ka. Pero hindi mo pwedeng pagsamahin yan. As in, Ito, hindi mo pwede pagsamahin yan. Kasi isang internet lang din naman yan eh. Ang ginawa mo lang is ang ginamit mo lang yung isang public IP. Okay? Pero, kunyari, ang main dito, pwede mo atang i-connect yan through IPsec. Yun, to. Dito sa kabila. Kunwari, ang ginamit mo dito, pwede yan. Yan. So, ganyan po dapat yung setup para makapag-test kayo ng network nyo para hindi kayo mahirapan para magawa mo kung ano yung nagagawa dito. Okay? Ganun dapat. Okay, tandaan nyo po. Hindi pwede na dalawa ang router or dalawa yung routing device sa isang network. Okay? Pwede yung dalawang pfsense, pwedeng dalawang MikroTik, pero ang nangyayari doon, naka high availability. Para kunyari, nasira yung isang MikroTik or nasira yung isang pfsense, hindi maapektuhan yung network mo kasi naka high availability sila. Kapag down yung number 1, sasabihin ni number 2, uy, down si number 1, ako muna ang papalit. Yan. Ganun yun. Pero kunwari, sasabayan mo, kunwari, ibang same subnet, hindi sila naka high availability, hindi pwede yun. Okay, dapat iisa lang. So, ayan. So, sana nalinawan kayo or sana may naintindihan kayo dito sa vlog natin na to na about dito. Okay? Kung meron kayong katanungan, comment down below. Willing ako sumagot. And then, thank you so much. God bless and thank you sa support. Dumadami na tayo kaya maraming salamat sa support. Thank you so much. Okay? Ayan. So, wala na. Ganun lang kasimple. Ganun lang kadali. Bawal yung dalawang routing device sa isang network. Pwede yun kapag naka-high availability. Pero pag ganyan setup na dito mo ikabit, hindi pwede yun na ibang mag-manage. Okay? So, thank you so much. God bless and peace.